Ready na ka? Ha? Ready na? Yes or no?
Yes.
Okay. So, nanay, dahil mi diri karon sa may pailang sa may Holcim. So, kami kami padulong sa Tibungco, mga idol. For today's video. So, naabot na jud mi, mga idol, diri sa Saavedra Medical Clinic. Dinhi ang magpatuli si Christoph, mga idol.
Pray lang sa pag-pray. Dili man na.
Yan, tuli. Ready na ka to? Ready na?
Dili lagi sakit dili.
Eh, di ba ready na? Ma? Kuyang ba? Awa, may pag na kagyuban kuyang. Oy, kasi kag panungog kuyang.
Wala ko na nungo.
Sige, kwan kuya.
May pag na kagyuban kuyang, oy.
Sakit lagi. Sakit.
Yan na.
Promise, dili sakit.
Ah, man masulod.
Ayo.
May lablabon sa tika, be. Lablabon sa taka.
Ayo ba?
Ah, dito na agyanan dali. Ari ang agyanan ton. Sige na.
Ang sakit. Sakit man.
Dili, uy!
Sakit.
Abi man akong strong ka.
Dali na, dali.
Sakit man na.
Dali na kay magbay ta katong Captain America na to nga mulupad.
Sakit.
Sa kuan siguro sa tumbler siguro ng tubig.
Ang youngest nato is 5. Pila siya?
9 na eh. 9
Si Kuya.
10.
Apil po siya.
<laughs> Nauna na ni siya. Kani kani sa una si Araway mo tanaw. Sige.
Tanggal, di tanggal sa kanya yung nagdouble na damit, be.
Unya na nato. Sige, tanggalon na yung shirt.
Dili ba? Yung nagdouble na damit, baka double ba na yung damit?
Hadlok.
Dili pa man ka kuanon.
Daghan naman ko gi-order sa imong mga laruan. Ipangbay na tuturon mo human ta diri.
Abi man akong isog ka.
Lima ka buk.
Ay, mag-YouTube
Ibay na to.
Ay, dili. Ito ka ako gipalitan ang daghan kay ice cream.
Oh, tanawa.
I-open ang YouTube da. Napag-pray.
Di ko gusto mo tanaw.
Makalban ka kay Top Top.
Di ko gusto mo ito.
Lala ka ha.
Oh, di.
Mag-YouTube na ka.
Okay lang ka to?
Mag-YouTube na.
Okay lang ka to. Mo ni guys, hindi anang sa Tibungco. Wala man gay ko nahadlok tong katong nagpatuli ko dire. Di lagi.